Hugot T V presents The Jelai and Jack Love Story. Isang araw, naglakad si Jelai sa malapad na parke malapit sa baybayin. Hindi niya inaasahan na doon niya matagpuan ang lalaking magpapabago ng kanyang buhay. Si Jack, isang mabait at matikas na binata, ay nadiskubre rin ang ganda ng lugar na yon. Nang unang tumapat ang kanilang mga mata, namangha si Jack sa kagandahan ni Jelai. At sa kapanapanabikang pagkakataon, hindi naglaon at sila'y nagkausap. Hindi nagtagal, nabuo ang isang espesyal na koneksyon sa pagitan nila. Ang bawat usapang sinimulan nila ay nauwi sa malalim na talaarawan ng kanilang mga pangarap sa buhay. Minsan, nagda-drive si Jack sa gitna ng gabi at inakay si Jelai upang makita ang mga bituin. Sa puspusan ng gabing ganoon, nagbahagi sila ng kanilang mga pangarap at kahilingan sa tala. Pinapangarap nilang magkasama maglakbay sa iba't ibang parte ng mundo at buuin ang mga kaganapan ng kanilang mga pangarap, ngunit gaya ng pag-ibig, maraming hamon ang kanilang kinahaharap. Naglakbay si Jack sa malayo upang sundan ang kanyang mga pangarap sa trabaho, samantalang si Jelai ay nanatili sa kanilang maliit na bayan. Ngunit ipinangako nila na sa kabila ng distansya, mananatili ang kanilang pagmamahalan at maghihintay sila sa isa't isa. Ang pagmamahalang ipinadarama nila sa isa't isa ay naging tagalagayang buhay ng kanilang kasiyahan. Sa bawat sulat at tawag, ang pagmamahal ay lumalabas sa bawat salita. Nang sa wakas, matapos ng matagal na paghihintay, dumating ang panahon ng kanilang pagkikita sa mismong parke kung saan unang nagtagpo ang kanilang mga mata. Nagkita muli si Jelai at Jack. Sa pagyakapang matagal na hinihintay, nalimot nila ang lahat ng lungkot at paghihintay. Sa kanilang pagsasama, ang kanilang pag-ibig ay nagningning at bumulaga sa mundo. Ngayon, sina Jelai at Jack ay patuloy na naglalakbay sa buhay, tinatamasa ang bawat saglit at pagkakataong magkasama. Ang kanilang kwento ay hindi pa tapos. Nagpatuloy ang kanilang pagmamahalan kahit maraming pagsubok, ang kanilang pag-ibig ay patunay na sa pagitan ng dalawang tao, hindi mahalaga ang pagsasama sa pangalan ng oras. Basta't ang importante ay nararamdaman sa bawat pagpintig ng puso, walang malalaking pagitan o distansyang hindi maaring lampasan. Sa dulo, ang kwento ni Jelai at Jack ay hindi isang simpleng pag-ibig, kundi isang daang milaong paglalakbay patungo sa isang maligayang pag-ibig na puno ng pag-asa at pagmamahal.